Ang kailangan lang natin i-import actually in one year uh, based on uh, projected harvest is three point six million tons. No? Uh, para malaman lang ng lahat, as of end of September, naka three point five million tons na tayo na importation. No, but kung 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 susumahin ho natin yung January to September ng dapat natin i-import, dapat nasa two point seven lang tayo. Pero na-import natin is three point five. So we are eight hundred thousand tons in excess sa importation. And ito ho, wala kaming magagawa sa D A dahil ang batas clearly says na liberalized to. At kung hindi namin aprubahan o aksyonan ang application ng isang importer, within seven days, deemed approved ito. So yan ho ang existing batas natin as of the moment. So yan yung isang problema. Kaya tamang-tama ho na ah, pinutol ng ating presidente yung importation na initially, ang in-announce lang natin sixty days. But ang E O na lumabas, actually, walang end date yung ah, lumabas na E O. So I go to my, ano ho ang moves natin ngayon. I-extend na ho ang import stoppage till end of twenty twenty-five. No? Tapos, ah, kung, of course, ang, ang wish din natin is tumaas ang taripa ulit. Ah, but ito yung pinag, pinag, pinag-aaralan pa ng ating economic managers and yung implications. So may dalawang plano naman tayo. Of course, kung tumaas ho ang, na, umakyat ang taripa, well and good, thirty-five percent, as, uh, as uh, sinabi din ng ating speaker. Ah, pero kung hindi naman mangyari yon, ang plano, ang plano ng D A at although more or less approved na rito ng presidente, we will allow importation in January for one month. Tapos February, ika-cut ulit hanggang April. No? Para yung ah, harvest season natin ng mid-February until end of April, wala na namang import. So parang this is already thinking ahead.